Aries, sa umaga ang buenas na oras ay seven A M to nine forty-five A M, at may oras na pwedeng matalo, na apatnapu't isa na minuto, at sa hapon ay one P M to four oh five P M ang buenas na oras at may negatibong apatnapu't siyam na minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven A M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player na kalbo at malalapad ang lagi ang iyong iiwasan. Taurus, sa umaga ang buenas na oras ay three A M to six thirty A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three oh five P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay six P M to nine fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Kulay red ang iyong lalayuan ngayong araw. Gemini, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't lima na minuto, at sa hapon ay two P M to five oh five P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve fifteen A M ang mga swerte at may negatibong limampu't apat na minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Yellow na kulay ang iiwasan mo ngayong araw. Cancer, sa umaga ang buenas na oras ay eight A M to ten forty-five A M, at may oras na pwedeng matalo, na apatnapu na minuto, at sa hapon ay two P M to five fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay seven P M to nine fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Pulang kulay ang dapat mong iiwasan. Leo, sa umaga ang buenas na oras ay seven A M to ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't lima na minuto, at sa hapon ay three P M to six ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven oh five P M ang mga swerte at may negatibong limampu't apat na minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan.
Virgo, sa umaga ang buenas na oras ay eight A M to ten fifty-five A M, at may oras na pwedeng matalo, na apatnapu't siyam na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't limang minuto, at sa gabi ay six P M to nine oh five P M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, player na pakyut ang iyong lalayuan. Libra, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to six forty-five A M, at may oras na pwedeng matalo, na apatnapu na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't isang minuto, at sa gabi ay seven P M to ten ten P M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, player na madaldal ang iyong lalayuan ngayong araw. Scorpio, sa umaga ang buenas na oras ay eight A M to eleven A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't isa na minuto, at sa hapon ay two P M to five P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven ten P M ang mga swerte at may negatibong limampu't tatlong minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, asul na kulay at player na mahilig sa alak ang dapat na iiwasan. Sagittarius, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't siyam na minuto, at sa hapon ay one P M to four ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't isang minuto, at sa gabi ay seven P M to ten ten P M ang mga swerte at may negatibong limampu't limang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, kulay dilaw ang iiwasan. Capricorn, sa umaga ang buenas na oras ay five A M to eight ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay three P M to six P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve fifteen A M ang mga swerte at may negatibong limampu't apat na minuto na ikakatalo. Aquarius, sa umaga ang buenas na oras ay nine A M to eleven forty A M, at may oras na pwedeng matalo, na tatlumput siyam na minuto, at sa hapon ay three P M to six ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't limang minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven twenty P M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minutong na ikakatalo na bigay ng mga kalikasan, gold na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw.
Pisces, sa umaga ang buenas na oras ay five A M to eight ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay one P M to four ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't limang minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven ten P M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Violet na kulay ang lalayuan mo ngayong araw.